Isang napakabisa na paraan kung paano makapag-attract ng swerte. At uh, sa pamamagitan po nito, makakatanggap ka rito ng unexpected na pera na hindi mo po inaasahan na matanggap mo at darating sa iyo. Kaya guys, kung interested po kayo sa ating topic, panoorin niyo po ang video na ito mula simula hanggang sa dulo. Ituturo ko po sa inyo kung paano ito gawin. At kung kayo man po ay bago dito sa ating YouTube channel, huwag kalimutan, subscribe at i-hit mo na rin yung bell button para ma-notify ka sa mga susunod nating mga videos. Kumusta? Welcome again sa ating YouTube channel. For today po, another pampaswerte tips ang ating ibahagi sa inyo. At isa ito sa pinaka-paborito po na aking ginagawa. Pinaka-paborito ko po itong ginagawa kasi po, ang bilis po mag-grant ng wish. Kailangan lang magawa nito, kailangan mo yung paniniwala mo one hundred percent at naniniwala ka talaga na ito po ay magdala sa iyo ng katuparan sa iyo pong mga pangarap sa buhay, sa iyong mga kahilingan. At the best po ito gawin po ngayong full moon. Um, ang ano po yon, February twenty-four ang full, ang full moon natin ay napakaganda po nito kasi unique po yung araw na yan at unique po yung mga petsa na uh, involved niyan. Kasi yan po ang two two four, no? Bihira lamang mangyayari yan. At ito po, maganda itong gawin mo guys. Uh, simple lang naman ang paggawa nito at pwede mo po itong isabay po sa ibang pampaswerte na iyo pong gagawin. So ngayon po guys, kailangan mo dito ang paniniwala one hundred percent at mga dapat mong gamitin. So asin po, uh, asin na ano guys, yung asin na ginagamit natin sa pagluluto, pwede na po yan. And then ang bawang natin. Bawang po at ang ating papel. Kahit anong klaseng papel, pwede nyong gamitin yan. And then tubig po na isang baso. So ngayon po, mag-start kayo guys na kailangan po magkaroon kayo ng focus dito. So gawin nyo po ito yung malinaw po, yung tahimik. Sa Bisaya pa is malinaw, yung tahimik po, walang ingay. And then makapag-focus ka, makapag-concentrate ka dito. So ngayon po, ang gagawin ninyo po, una mong gagawin dito ay talagang magsindi po kayo ng kandila. So ako po guys, mayroon talaga akong white na candle po. Ito po, sisindihan natin yan and then ilagay yan sa harapan. Saka ka na mag-umpisa po ng iyo pong wishes. So ngayon po guys, kailangan mo dito yung paniniwala one hundred percent at positive ka na may darating sa iyong swerte, no? Na ikagulat niyo po. So ang una mong gagawin dito guys, dito po sa papel, isulat po ninyo ang iyong pangalan dito guys. Pangalan po ninyo, kung uh, yung pangalan po ninyo, uh, for example gaya sa akin, Cecilia Umahoni. So sulat ko dito pangalan ko. Ayan, kasi yung pangalan mo, kailangan gamitin natin yan para mag-attract po ng swerte. Umahoni. And then dito po sa baba, yung birthday po ninyo. So ako ay, um, basta birthday ko po, hindi ko na ikwento. Ayan. <laughs> And then, ayan.
So, ang aking birthday ay November, din petsa, din taon. Ayan. So, and then, ang next dito guys, yung halaga po ng pera na kailangan at need na need mo po. So, kailangan ko talaga ay, hmm, ito na yun. Ganon. Ganon. So, ayan. Ayan, nasulat na natin ang halaga ng pera na kailangan na kailangan natin ngayong araw na ito. No, magmanifest po tayo. Magulat tayo nito guys, mayroong darating sa atin. Magtiwala lamang tayo. So, ayan, ito po guys, no. Naisulat mo na. Sa baba nito guys, isulat mo yung number eight. Number eight po. Tatlong number eight po guys. Ayan. Tatlong number eight. And then, uh, kasunod nito guys ay ang iyo pong, uh, ang iyo pong uh, wishes, no. Ayan. Na nasulat na po ninyo guys ang iyong pangalan dito, yung birthday mo, and then halaga ng pera, kung magkano. Uh, pwede, kahit magkano, pwede po. And then dito sa baba po, number eight na tatlo po. Tatlong number eight po. Ilagay mo sa baba. And then, ang next na gagawin ninyo po guys, ay ihulog nyo po dito po sa uh, tubig na may asin. Ayan. And then, uh, lagyan po natin ito ng maraming asin guys. Ayan. Guys, magtiwala po kayo habang ginagawa nyo ito, okay? Lagyan nyo ng maraming asin ang tubig. Tatlong kutsara guys. Ayan. Ayan. So, ang next po, kumuha po kayo ng bawang. Ito po sa bawang guys, kailangan bago po na bawang iyong gamitin. So, ayan, kuha po tayo. And then, kailangan natin yung bawang, balatan po natin guys. Guys, alam po niyo guys, ito po yung ginawa na pampaswerte nung uh, isang taga-subaybay natin na sa U S po. And then, nagulat siya, no? Nag-grant yung wish niya. Guys, balatan lang yung bawang. Kailangan walang ano, ah. Kagatin ko na nga. Ayan. Kailangan wala siyang balat. Uh, guys, sa bawang naman po, tatlong piraso. Kailangan hindi pares. Pwede isa. And then, pwede tatlo, pwede lima. So, ako, para ano talaga, tatlo ang Tatlo ang bawang na ating gagamitin. Balatan po siya ng maayos, kaswerte. Effective ito guys, promise, kasi tested and proven ito sa akin. Ayan. Totoo po yan, may biglang darating sa iyong pera. Ayan po, tatlo na bawang. And then, ang gagawin ninyo po guys dito sa bawang po, sulatan po ninyo ng uh, sign po ng pera. So, gamit po tayo ng pentel pen. So, guys, kailangan natin yung sign po ng pera. So, ayan. Uh, ikot mo lang siya dyan. Tatlo po. Bawat bawang, sulatan. Ayan. And then, sa kabila din.
Guys, kailangan paggawa nito ha, confident po kayo na mayroon at mayroon kayong uh, matanggap na pera. Sulbad yung solusyon, problema mo guys. Ayan. Ayan, mag-focus po kayo, no? Ayan. And then, ito na. Ito na guys, na lagyan na natin. So, isa-isahin na natin ito. Ayan. Lagay mo lang siya dyan. So, ayan. Ilagay na natin guys, ayan. Hmm. So, ngayon po, kailangan mo yung uh, focus dito. Di ba po, mayroon kayong kandila na nakasindi? Painitan ninyo ito sa kandila dito sa ilalim niya. Iano mo lang siya ng kandila na nakasindi dito para uminit siya. Para mas, mala, mas mabilis po siyang mag-grant. And then, uh, ang gagawin niyo po guys, uh, ito po, kailangan mo dito mag-manifest ka. Kung ano yung nakasulat sa papel, yun po ang wish mo dito. Gagawin, ibulong dito. So, ngayon po, inhale, exhale ka ng tatlong beses. Inhale, exhale po. Uh, inhale, exhale. Pagkatapos mong nakapag-inhale, exhale, ibulong mo na dito ang iyong wish na wala pong gamit na sana. So, kagaya nito guys, banggitin mo muna yung pangalan mo na eight times po. So, yung pangalan mo, for example, Maria de la Cruz, no? Uh, walong beses mo siyang banggitin, ihip mo dito sa uh, tubig na ito. And then, next, ang iyo pong uh, wish. For example, yung wish niyo na nakasulat sa papel, magkaroon ako ng ganitong halaga ng pera nito sa araw na ito. Darating sa akin, I claim it, I claim it. So, ayan, eight times mo rin banggitin yan. Magkaroon ako ng halaga ng pera, kung ano yung isinulat mo, I claim it, I claim it, I claim it. Magkaroon ako uh, sa araw na ito ng halaga ng pera na kailangan na kailangan ko po. I claim it, I claim it, I claim it. Walong beses guys, and then pagkatapos po, ihip mo dito. Pagka-ihip mo guys, kailangan uh, i-focus mo, i-concentrate mo na talagang may pera ka na uh, matanggap. Parang nakita mo na, na nakatanggap ka ng uh, pera na halaga kung magkano ang iyong isinulat sa papel. And then, pagkatapos nito guys, uh, ilagay niyo po ito doon po sa iyong may altar. At pwede mo rin itong ilagay doon sa may area po ng iyong bahay na uh, bandang silangan. Pwede sa may bintana, pwede doon, pwede din sa may altar. So, depende po sa inyo kung uh, saan ninyo ito ilagay na bandang silangan po. So, ayun lamang guys ang ating topic ngayon at ito po ay napaka-effective po nito. At ito pong tubig guys, hayaan mo lang siya dyan sa loob po ng uh, walong araw po. So, eight days mula nung ginawa mo ito and then iiwan mo na siya dyan, walong araw. So, pwede yan sa altar ha. Kasi eight times, uh, eight days po, gumagamit po tayo ng eight, eight, eight. So, eight days ang uh, long nito. Itagal mo siya ng walong araw po. And then, magulat po kayo nito guys, magkaroon po kayo ng unexpected na pera na hindi nyo po inaasahan na may magbigay sa iyo. Or mananalo po kayo sa mga tinatay, tinatayaan ninyong swertres ngayon kung kayo man po ay isang mananaya. So, and then, pwede rin Ang pera na darating ay padala po mula sa mga kamag-anak na naisip ka lang, naalala ka lang, so biglaan. So ayan po guys, maraming salamat po sa inyong lahat at ito po, gawin ito na may lubos na paniniwala. Siyempre po, dasal at taimtim, sabayan ng sipag at tiyaga, positive mindset, ito po ay mag-grant po na mabilis sa inyo. Kaya guys, kung nagustuhan niyo po ang ating topic ngayon, don't forget to give a like, share this video to your family and friends, subscribe na rin po guys, at hindi, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, don't forget to hit the bell button for notification para ma-notify ka sa susunod nating mga videos. Ito po ay talagang napaka-effective. Guys, uh, ako po ay mag-iwan po ng Facebook link sa aking description kung sino yung naghahanap po na ng extra income, sino yung gustong kumita at kung sino yung gustong mabago ang buhay, yan, uh, i-P M mo ako kasi mayroon akong isang napakagandang online negosyo po na pwede mong gawin yan kung gusto mong mabago ang takbo ng iyong buhay kasi dito po marami na pong yumaman dito kaya wag na kayo magdalawang isip na i-message po ako. Iwan ko po yung aking uh, Facebook dyan, Cecilia O'Mahony, hanapin niyo po ako at uh, doon po mag-usap po tayo. So ayan po guys, maraming salamat po sa inyo lahat. Lagi kayong mag-ingat. Don't forget to share this video guys. Ayan, thank you so much everyone. Bye-bye. Love you all guys. Bye-bye.